Pitong dahilan kung bakit talagang mahabang buhay ang mga Hapones. Ang Japan ang nagkaroon ng pinakamalaking mortality turnaround pagkatapos ng World War two era. Ngunit, ito ay patuloy na nangunguna sa mga pandaigdigang chart sa mga tuntunin ng pamumuhay ng mas mahaba at malusog na buhay kumpara sa mga tao sa ibang mga bansa. Bagamat walang isang dahilan para dito, naniniwala ang mga siyentipiko na mayroong maraming mga kadahilanan na nakatulong sa Japan upang makamit ang gawaing ito. Isa, pagkain ng gulay. Ang mga Hapon, hindi tulad ng mga bansa sa kanluran, ay kumakain ng maraming sariwang gulay, seaweed mince, fermented soy, rice, at isda. Tinitiyak nito ang sapat na mga phytochemical, bitamina at mineral. Ang ugali sa pagkain ay tiyak na nagdaragdag ng dagdag na agwat ng mga milya hanggang sa dami ng namamatay. Dalawa, iba't ibang estilo ng pagluluto. Kadalasan, ang paghahanda ng Japanese cuisine ay nagsasangkot ng maraming steaming, fermenting, slow cooking, pan grill at stir-frying. Maliban dito, ang mga Hapon ay naghahanda ng maliliit na pagkain at nakaugalian nilang uminom ng isang mangkok ng sopas bago ang bawat pagkain. Kapag ang isang maliit na halaga ng lahat ng mga gulay kasama ng bigas at isda ay natupok araw-araw, ang katawan ay nakakakuha ng sapat na hibla. Tatlo, ang kultura ng tsaa. Ang kultura ng pag-inom ng tsaa ng Japan ay nagpapatuloy sa paglaban sa mga sakit dahil sa mga katangian nitong antibacterial. Bagamat hindi nakakapinsala sa ating katawan ang kape, ang mga uri ng tsaa tulad ng matcha ay higit na kapaki-pakinabang para sa katawan. Apat, sariwang pagkain. Ang Japan ay isa sa ilang mga bansa kung saan kumakain ang mga tao ng seryosong sariwang pagkain. Ang mga Hapon ay isa sa mga mapalad na kumakain ng kanilang pagkain oras pagkatapos ng produksyon. Ang malawak na dami ng lupang taniman at hindi gaanong populasyon ay nakakatulong na maging balanse ang demand at supply. Ang sariwang pagkain ay tumutulong sa katawan na makagawa ng mas maraming enerhiya at maging aktibo sa buong araw. Lima. Mas maliliit na plato. Ang kontrol sa bahagi at tuntunin ng magandang asal ay isang malaking bahagi ng kultura ng Hapon. Kumakain sila mula sa maliliit na kaldero, gumagamit ng chopsticks, pinalamutian ng basta-basta ang kanilang pagkain, naghahain ng pagkain sa maliliit na pinggan, at iba pa. Ang mga Hapones ay hindi kumakain hangga't hindi sila nabusog para maglakad. Karaniwan, kumakain ang mga Hapon hanggang sa sila ay walong porsyentong busog.
Nakakatulong ito sa madaling panunaw at higit na liksi. Anim. Higit pang aktibidad ng katawan, mahilig mag commute ang Japanese sa pampublikong sasakyan. Bumangon sila, pumunta sa kanilang pinakamalapit na istasyon, maghintay ng tren, tumayo sa tren at maglakad papunta sa kanilang pinagtatrabahuan mula sa istasyon. Bagamat may sapat na bilang ng mga sasakyan sa bansa na gumagamit nito ay itinuturing na isang luho. Nakakakuha din ng wake-up call ang Japanese para sa ehersisyo tuwing umaga. Nagreresulta ito sa mas mataas na antas ng enerhiya, higit na pokus sa lugar ng trabaho at mas mahusay na athleticism. Pito. Pangangalaga sa kalusugan. Ang mga Hapones ay nakakuha ng isang buong patunay na pangangalagang pangkalusugan mula sa taong isang libo siyam na raan at anim na po. Bumibisita sila sa kanilang mga doktor ng higit sa isang dosenang beses sa isang taon. Ito ay apat na beses kumpara sa kanilang katapat sa U S. Ang nakakabighani ay ang katotohanan na nagkakahalaga lamang ito ng walong porsyento ng G D P ng Japanese government. Hindi sinasabi na alam ng mga Hapones ang tungkol sa anumang posibleng mga sakit na maaaring magkaroon sila ng maayos bago mangyari ang anumang pinsala. Disclaimer, ang nilalamang ito kasama ang payo ay nagbibigay lamang ng generic na impormasyon. Ito ay sa anumang paraan ay hindi isang kapalit para sa isang kwalipikadong medikal na opinyon. Palaging kumonsulta sa isang espesyalista o sa iyong sariling doktor para sa karagdagang impormasyon. Hindi inaangkin ng L C T ang responsibilidad para sa impormasyong ito.